Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat, mga kababe. Welcome to my vlog. Ayan. Nakikita nyo ang sikat na ng araw, ang init na. Ayan, so as usual, back to work. Tanghaling tapat, kainitan ng panahon. Ayan. So, for today's video guys, ayan, going to work na tayo. And, you know, everyday late. Ayan, ayan yung buhay natin. Buhay OFW. Buhay OFW, nakikipagsapalaran sa ibang mundo, sa ibang earth. Ayan, so going to work na tayo. So ayan, medyo mainit na. Late na late na naman tayo. Wala namang nagbago sa araw-araw nating routine. Yan, lagi naman tayong late. So, panindigan na natin for everyday na ganito ang sinasabi ko. Masanay na kayo sa araw-araw na sinasabi kong late ako dahil lagi naman, araw-araw naman. So, ayan, hintayin ko na lang yung hudyat. <laughs> Hudyat ng ano ko na naman, ng cashier namin kung ano na naman yung sasabihin niya. Pag tuwing makita niya na naman yung record ko na lagi tayong late sa pag-uwi. Pakialam niya ba, di ba? Ganun talaga. Ayan. Dito tayo kasi may naka-costume. Naka-costume na puti. So, baka isa siyang ano, alam niyo na. So, nandito na tayo sa escalator. Hindi na tayo nag-elevator. Escalator ang atake natin ngayon dahil may nag-elevator na nakukundura. So, wag na natin siyang sabayan. Baka hindi maganda yung pagsabay natin sa kanya. Masita niya tayong nagbablog. So, medyo tahimik yung ano, yung metro train station. Pakita ko sa inyo. Ayan yung sanang kasabayan ko sa Elevator, ay, elevator. So ayun, nandito tayo sa ano guys, sa hallway ng train station. Hallway, tama ba? Hallway. Ayan, so mamaya ulit guys, i-update ko kayo. Hinihingal lang talaga ako. Super ang hingal ko, kaya hintayin nyo na lang yung pagbabalik ko later. Okay?
المحطة القادمة هي النهدة. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
The next station is Al Nahda. Doors will open on right-hand side.
Your attention, please. Train to E will depart from المحطة القادمة هي القصيص.
The final destination of this train is E and. The next station is Al Qusais.
Ayan yung mga nadadaanan natin guys. Pasensya na kung hindi ako nagsasalita later. Dahil nga may operator na nagsasalita para hindi tayo makopyright. So hindi na natin siya sabayan. Huwag na natin siyang sabayan. Ganon. Ayan yung mga building na nadadaanan ko every day and night. Day and night ko po siya nadadaanan po talaga itong mga building na to dito sa part na to. Ayan.
المحطة القادمة هي القصيص. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
The next station is Al Qusais. Doors will open on right-hand side.
So ayan guys, nakababa na tayo galing sa train. So nandito na tayo naghihintay ng bus. So hindi muna ako lalabas kasi nga napakainit na ng panahon and I think nakalimutan ko pa yung payong ko. So maglalakad ako nito ng pagbaba ko ng bus. Maglalakad ako na nakikita nyo naman and alam nyo naman na naglalakad ako after makababa ko ng bus. So medyo malayo-layo yon. Good luck. Good luck sa init ng panahon ngayon.
And naiirita pa naman ako kasi nawala yung ipit ko, pinakamamahal kong ipit nawala. So, ayun, makikipag-battle tayo sa init ng panahon ngayon. Pwera na lang kung makaabot tayo o makahabol tayo sa isang bus na pwedeng dumaan doon sa likod ng aming salon. So ayan, nandito tayo ngayon sa loob pa. Naghahantay tayo kasi mga 5 minutes pa bago dumating yung bus na pwede kong masakyan. So maghintay tayo ng mga 5 minutes kasi nakita ko 3 minutes ago nasa monitor is 8 minutes. So I think it's 5 minutes na lang na pwede nating hintayin yung bus, and hopefully and sana hindi malate yung bus na pwede nating sakyan kasi medyo talagang late na tayo. 1:30 na kaya. So alam ko namang araw-araw, alam nyo naman na araw-araw tayo ng late, wala nang bago, hindi na nagbago. So ayun, ang akin lang, hindi ako maunahan na makarating yung manager ko or yung cashier namin kasi ayokong nababantayan nila kasi at least pag ako nauna, hindi nila mababantayan na late ako. Kumbaga hindi nila makikita na late akong dumating. So okay na yun kasi meron kaming parang ano yung thumbs, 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 ano, thumbs, sign in and sign out sa thumbs nail namin. So yun ang inaano ko na at least ako ang mauna kaysa silang unang dumating kasi pag silang unang dumating tapos akong late man dumating, baka mapansin nila and ma-check nila yung attendance ko na lagi akong late. Kasi simula nung matapos yung Ramadan, eh, nag-start yung 1, April 1 until now na 10, lagi akong late, straight 10 days na late talaga ako ng mga 30 or 40 minutes ang pinakamatagal kong late. So hopefully talagang hindi nila mapansin for now. Pero kung mapansin nila, yari tayo and back to normal na yung paggising natin ng mga 11:30 and wala tayong magagawa pag ganun. So ayan, walang masyadong tao ngayon kasi Thursday. Ay, Thursday ngayon, pero ang alam ko Thursday ngayon may darating na kaibigan ko galing Qatar, and then I don't know if anong oras siya darating, but darating siya ngayong araw na to kasi alam ko 10. So ayun na guys, nakikita ko na yung bus na pwede kong masakyan. So lalabas na ako para hindi ako masyadong mainitan, para salubong ang style namin. So ipapakita ko sa inyo yung bus na paparating na. So eto na nga.
Kanina sabi ko magbibideo ako, ipapakita ko sa inyo yung bus na sasakyan ko. Kaso lang, habang nagbibideo ako, nakaharang pala yung kamay ko sa mismong lens ng camera. Kaya nung tiningnan ko, chinek ko, ay Diyos ko! Wala pala akong nabibidyohan, kundi yung palad ng kamay ko. Kaya ayun, dinelete ko na lang siya. So ayan guys, sabi ko sa inyo maglalakad tayo after ko makababa ng bus. Kaya ito, lakad tayo, ang ingay! Sa kalagitnaan ng init. Ayan. Sacrifice is real. Ayan, dito na tayo sa tabi-tabi kasi hindi tayo masyadong maiinitan. Mamaya pagtawid natin, doon tayo maiinitan. And well, ay running, walking na ang ginagawa ko. Kumbaga, naglalakad na parang patakbo ang style, ang lakad ko. Kasi, bukod sa late na ako, and yun na nga, sabi ko sa inyo, ayokong maunahan ako ng manager ko or cashier namin na late akong pumapasok. So, mas maiging ako mauna. So, for now and for this time, hindi ko alam kung nandun na ba sila o wala pa. Basta laban lang. Laban sugar! Kasi nandito na tayo, wala tayong magagawa kung late man tayo. Ganon. Kung hindi, ganon pa din. Laban lang. So ayun guys. Hay, nakakahingal. Yawa. <coughs> Hintayin lang natin yung signal light. Kasi hintayin ko pa doon yung isang signal light kung kailan sila aandar and kailan din sila mag-i-stop. Papakita ko sa inyo guys ha. So eto guys, gumagana dito, tumatakbo. Ayun, tatakbo na sila. So ayan, pag dito ako pumindot una, mag-i-stay ako dyan. So maghihintay na naman ako kailan hihinto yung nandoon, dyan, yung yan, kailan hihinto. So pag huminto yan, dire-diretso na. So hihintayin ko lang kung natatiming ko naman siya kung anong ano, ilang sasakyan pwedeng dumaan para makapagpindot tayo sa signal lights and para makatawid tayo ng dire-diretso at maayos. So timing, kumbaga, timing, timing. So ayan, ito-timing natin siya kung anong kailan tayo pwedeng tumawid o makakatawid. So ayan na, kasi halos paubos na yung sasakyan doon. So ayan guys, tatawid muna tayo guys para safe yung pagtawid natin.
So ayan guys, nakatawid na tayo. Safe tayong nakatawid and medyo pawisan na tayo ng light. Kasi nga sobrang init na. Ayan, nakakahingal din. Safe na safe na tayong nakatawid. And very good yung mga ganong ginagawa natin. So guys, magtatapos na po ako sa aking mini vlog or sa aking long vlog kasi nga going to work na tayo. And alam nyo naman, hindi tayo pwedeng mag-vlog na mag-vlog doon sa loob mismo ng salon kasi hindi natin alam kung pwede ba sa mga customer or hindi. So, dito na lang magtatapos ang aking vlog, guys. Thank you so much. Please don't forget to like, comment, and share para naman updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. And please don't forget to click the notification bell and paki-click na rin yung all, guys, para at least updated na updated kayo sa mga ina-upload nating videos. Okay, so guys, thank you so much. I love you all. See you on my next vlog. Bye. Bye.